Okay, magandang hapon sa inyo mga bro. Ayan, meron na naman akong i-share sa inyo mga bro, no? Pasensya na ninyo dahil bago na naman ako makakapag-share ngayon mga bro. Ayan, Tmx155. So sabi ng may-ari kasi mga bro, nausok na raw. Pero nung tinesting ko to, no, wala pa naman ganong usok. Kaya lang pagpababa, nangangamoy na yung usok dun sa tambutso, no? Pero pag pinandar mo, pag dito lang pinandar mo, tinakbo mo, wala ka pang mapapansin na usok na lumalabas dun sa tambutso or hindi pa nakikita yung usok, no? Okay. Pero pag pababa, nangangamoy, mabaho, may usok. Yun yung problema ng may-ari, no? Kaya panoorin nyo to mga bro, no? Papakita ko sa inyo, isi-share ko sa inyo mga bro, pag nabaklas ko yung makina, para malaman natin kung ano bang dahilan ba't nangangamoy usok kahit wala namang nakikita ang usok. So babaklasin ko na lang to mga bro, no? Sa pagbaklas kasi marami na rin akong videos na sa pagbabaklas lang eh. Basic na basic na lang yan sa pagbabaklas. So yung importanteng isi-share ko dito mga bro, yung kung ano yung nagiging dahilan, no? O valve seal ba or piston ring. So yun yung ipapakita ko sa inyo mamaya, mamaya mga bro pagka nabaklas ko na, no? Ayan mga bro, baklas na agad yung cylinder head, no? So ang bilis lang. So sa TMX kasi ilang tornilyo lang, ilang tornilyo lang yung babaklasin, no? So, pag natanggal tong cylinder head, sunod natin tanggalin yung cylinder block. Okay. So simple lang yan mga bro. <clears throat> Ayun, okay. So dito mga bro, mapapansin agad natin mga bro, no? Grabe na talaga yung carbon, no? Kapal na, tsaka nagbabasa na ng langis. Okay. Ayan, ganun din dito mga bro sa, ayan, sa piston cap, no? Yung taas ng piston cap, puro na rin carbon. So ibig sabihin mga bro, talagang nagsusunog na siya ng langis. Ibig sabihin umaakyat na rin talaga yung langis sa piston. Okay. So tuloy-tuloy lang sa panonood mga bro para makita nyo, no? May share ko sa inyo kung ano talaga yung nagiging problema sa ganun. So marami kasi nagsasabi na valve seal lang daw yung problema, no? Pero mas maganda yung mas makita natin lahat para sigurado. Okay, bunutin natin tong cylinder block. Ayun, okay mga bro. Bunot ko na yung cylinder block.
Okay, check na natin mga bro, no. Ayan, papakita ko na sa inyo kung ano nagiging diferensya. So siyempre, una-una check natin yung kanyang liner, no, yung cylinder block. Ayan, check natin kung meron siyang mga gasgas. Okay. Ayan, so okay naman yung block mga bro, no. Maganda pa rin naman, makintab pa, no. Wala pang gaanong damage. Okay. Tapos yung lumang piston ring mga bro, tatanggalin natin to, yung lumang piston ring, no. Ito yung piston ring na nakakabit. Tanggalin natin sa piston. Yan, isa-isa. No, isusukat natin to doon sa block, sa liner, no, doon sa bore, para makita natin kung gaano kalaki yung clearance nung dulo, yung dugtungan ng piston ring. Okay. So sa oil ring naman mga bro, okay pa naman, hindi pa naman siya stuck up, no. Maganda pa. Yun, okay. Ngayon, itong piston ring mga bro, piston ring at compression ring, susukat natin doon. So unahin natin yung piston ring. Yan, dito natin idaan sa kabila, sa likod. Ayan. Susukat natin to dito. Tapos tutulak natin ang piston. Yun. Okay. Ayun mga bro, nakita ko na yung dulo ng malaki na nga yung clearance ng dulo, no? So ibig sabihin mga bro, gastado na rin talaga itong piston ring. Yan yung piston ring mga bro, yung sa gitna banda, no? Ngayon susukat natin ulit mga bro yung compression ring. So yung compression ring kasi mga bro, ito yung nasa taas. Yan. Sukat natin. Tapos itulak din natin ng piston para pantay. Ayun, okay. So mapapansin nyo mga bro, yung gap ng yung siwang, okay, naintindihan ba? Siwang ng piston ring, yung gap ng piston ring sa dugtungan, no, sa dulo, medyo mas malaki yung clearance nung sa piston ring kaysa dito sa compression ring. Ayan. Pero kahit dito sa compression ring, yung clearance na yan mga bro, ayan, oh, ayan, okay. Eh malaki na yan, oh. So wala natin feeler gauge, pero kung susukatin natin ang feeler gauge, eh, kahit yung pinakamakapal, maluwang na yan dyan, no? Kaya nangangamoy usok na mga bro.
Okay. So yan lang yung problema mga bro. Yan na rin yung simula nung pag-usok ng makina. So pag ginamit pa ng ginamit yung motor, no, katagalan talagang lalabas na yung usok doon sa tambutso, na usok na kulay puti, no? Ibig sabihin langis. Okay. So yun lang mga bro. Yung liner kasi maganda pa naman eh, makintab pa yung liner. Ibig sabihin gastado lang tong piston ring. Kaya gagawin natin dito mga bro ay magpapalit lang tayo ng piston ring. Okay. So standard pa rin mga bro. Huwag natin gagamitan ng 25 tapos babawasan na yung 25. So mas lalong masisira yung bore. Okay. Yan sa mga bagong mekaniko dyan, you know, mga nag-aaral pa lang mag-ayos ng motor. So yun lang yun mga bro, no? Wag natin ano, wag tayong gagawa ng mga remedyo, mga discarding palpak sablay. So ayan. So dito naman mga bro sa cylinder head, kasi ako rin naman talaga gumawa nito mga bro dati eh, no? Pero matagal na. Ayan. Para sigurado dito mga bro, kasi dito naman sa cylinder head, ang kailangan lang natin dito, i-grind lang natin yung barbula, no? Carbonize, lilinisin lang natin itong barbula. Tapos i-grind natin para walang singaw. Tapos yung gagawin natin dito, papalit lang tayo ng valve seal. So dapat yung valve seal na ipapalit natin mga bro ay original para garantisado. Okay? So ito naman, nangamoy na siya, no? Nagkaroon na ng clearance yung piston ring dahil matagal ko na rin itong nagawa. Taon na rin, no? Ilang taon na. Di ko na nga matandaan kung ilang taon na, pero basta matagal na to. Okay mga bro. So yun ang dapat gawin mga bro, no? Check natin yung liner. Pag may damage na, may gas-gas. So pag yung liner pala mga bro ay may gas-gas na, so i-rebore na lang natin yan mga bro. Pero pag tulad nito mga bro, makintab pa, so walang problema sa liner, no? Gagawin natin doon, papalit lang tayo ng bagong piston ring at saka valve seal. Okay. So yun lang importante mga bro na gusto kong i-share sa inyo, kasi madami pa rin nagtatanong sa akin na ba't daw nagbabawas yung langis or nangangamoy na, ano, nangangamoy na yung usok, tambutso.
So ibig sabihin, pag nangamoy usok na, kahit wala pang nakikitang kulay puting usok na lumalabas sa tambutso, so posibleng piston ring na yan mga bro, no? Okay, so yun lang mga bro. At check na lang natin mamaya, no? Pag natapos ko to, palitan ng piston ring at valve seal. Papaandarin ko na lang mamaya. Papakita ko sa inyo. Check natin kung mayroong amoy, may mabahong amoy pa yung usok na lalabas dun sa tambutso. Okay. Okay, ayos na mga bro. Nabuo ko na agad, no? So madali lang, no? So ito na yung mga pinagpalitan ko. So pati piston pala mga bro, pinalitan ko na rin lang ng bago, no? Para mas perfect. Tsaka itong piston ring. Ayan, so ito na yung pinagpalitan ko. Tsaka valve seal. Ayan, so ito na rin. So yun lang pinalitan ko mga bro, no? Piston cap, piston ring at valve seal. Okay, tapos na. Papaandarin ko na ito mga bro. No, malalaman na natin ngayon mga bro kung mabaho pa ba yung usok sa tambutso. No, testing natin. Kasi mga bro, no? So ulitin ko lang, meron kasing nagtatanong sa akin na bagong palit daw ng piston ring, bagong palit ng valve seal, no? So medyo may amoy pa rin yung usok, no? O kaya sabi natin may konting usok pa rin. Ayan. So yun lang mga bro, no? Dapat i-check natin yung piston ring. Huwag tayong umasa na bagong piston ring kasi pagka maluang na yung bore, yung block, yung butas. So pag sinukat natin yung piston ring doon at nakanganga na yung dugtungan, so palpak na, ano na yun, sablay na yun mga bro. Kung maluwang na talaga yung bore at bagong piston ring ang kinabit at malaki pa rin yung gap, so dapat i-rebore na yun ng rebore 25. Pero pag yung bore, halimbawa standard, tapos nilagyan natin ng standard na bagong piston ring at yung gap dikit pa, so perfect pa yun mga bro. Tsaka wala pang gasgas yung liner yun. So pagka ganun mga bro, pwedeng piston ring lang, no, ang palitan natin. Kasi kung papalitan nila natin bagong ring at malaki na rin yung gap, eh dapat yun i-rebore na para perfect na, walang usok. So yun lang, tsaka valve seal. Okay, paandarin na natin ngayon mga bro. Okay, testing. Tsaka nag-change oil na rin nga pala ako mga bro, no? Nagpalit na rin pala ako ng bagong langis. Ayan, para suwabe yung ikot sa loob ng mga granahe, no? Tsaka yung langis na gagamitin ng piston ring. Okay, start.
Okay. Warm up natin mga bro, no? Yun. Okay na. Tapos kapag ganyan mga bro, no, napandar ko na. Alam nyo mga bro, para sigurado akong perfect yung pagkadali ng piston ring, no, pagka top overhaul, pati usok niyan sa tambutso, inaamoy ko pa yan mga bro. Okay, maingay din. Ayan. So dito sa tambutso mga bro, aamoyin ko pa yung usok niyan, no. Tulad nito mga bro, yung amoy ng usok niya dito, yung binubuga na hangin, hindi na amoy langis, no? Mabango na siya. Amoy gas na. Okay. Ayan, no? So malinis na malinis na. Tsaka yung amoy, hindi na masakit sa ano, hindi na masakit sa ilong. Ayan. So ibig sabihin mga bro, talagang malinis na malinis yung loob, no? Perfect na perfect yung pagka dali ng piston ring, palit ng piston ring. Okay. So siyempre pagka ganyan mga bro, dapat i-break in din yan, no? Huwag mo na gagamitin agad ng waswasan or pwersahan. Okay mga bro, so perfect na, ayos. So, hanggang dito na yung video mga bro. Okay. So yun lang naman yung importante doon mga bro, no? Yung pagkakabit ng piston ring. Okay. At maraming salamat sa patuloy niyong pag suporta sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli, Kuya Bert Channel.